O, ayan mga kababayan, no? After ng isang araw na pag-aayos ng Team Daddy Frankie dito. Salamat sa Panginoon at uh, unti-unti nakukumpleto yung mga gamit namin. So bukas ulit, pagbalik namin, magdadala ulit ng mga gamit si Daddy Frankie. Pero syempre, hindi namin kayang pagsabay-sabayin lahat. Pero may awa ang Diyos, unti-unti uh, makukumpleto rin. Lalong-lalo na sa gamit nila Ate Naomi, mga pangangailangan nila, tsaka si Angel, kasi dito na sila nakatira, no? At uh, sana, ayun, maging maganda lahat at gabayan ng Panginoon na sa pagtira nito, pagtira nila dito ay unti-unti maging maayos ang buhay nila. <clears throat> Ganon din kay Ate Naomi, uh, sana maging okay. Madadala rin natin siya sa ano, papacheck up natin pag hindi na ako ganun kabisi mga kababayan. Yan, so bago ako umalis, magpapaalam muna tayo kay Angel. Samahan niyo po ako. Angel! Ay, pwede pumasok?
Opo.
Ayan mga kababayan, ito po yung uh, kwarto na ibigay natin kay Angel. Pansamantala, dito muna siya para maging komportable sila mag-ina. Ayan. Angel, okay ka lang? Anong ginagawa mo?
Ayos naman po. Nagtupi po ng mga damit po namin.
Okay. Ang likot na ni baby, no? Oo. Oh, ingatan mo lang siya, baka mauntog, ha?
Opo.
Oh. Kumusta naman?
Ayos naman po.
Okay ka dito? Oo.
Opo.
Diba? Basta pinakaingatan mo dyan yung anak mo, hindi pwede mauntog, no? Likot na, no?
Sobrang likot po eh.
Pero hindi naman nasusubsob.
Hindi naman po.
Okay naman, kaya na niya. Okay. Ayan. Talagang nasanay na siyang maglakad, no?
Opo.
Kasi may mga ibang bata, no? Ah, uh, sa bagay, ganun talaga magsisimula maglakad ang bata pag isang taon yata.
Opo.
No? Okay. So, yun. Oh, andyan na naman. Saan ka galing? Wala ka namang kaba pag dito lang. Basta pag wala kami dito, isarado mo lang yung pinto.
Opo.
Pag lalabas kayo dyan, pag malamig na ang uh, araw, hindi na mainit, pwede maglikod doon. Doon sa likod, pakaingatan mo para hindi malaglag yung bata, ha?
Opo.
Hmm. So, okay ka na dito?
Opo.
Oh. So,
Ma maaliwalas naman po yung pakiramdam po.
maganda pakiramdam. Uy, pinasok niyo yung tsinelas.
Opo.
Oh. Okay lang, basta iwasan natin na pag-pray natin na hindi magkasakit yung anak mo, no?
Opo.
Tapos nandyan naman, gaya ng sinabi ko, pag nagugutom, huwag mahihiya, no?
Opo.
Maraming pagkain dyan, may mga stock tayo, no? Ano nga naging usapan ninyo ng asawa mo talaga? Anong sabi niya sa'yo nung aalis ka? Di ba sabi ko sa'yo, pag-usapan yung maigi.
Ano po?
Ay! Marumi yan! Hmm.
Hmm?
Nag-usap po kaming dalawa po, maayos po na usapan na pumayag naman po siya na dito po muna ako tumuloy, para po mapaayos po kaming dalawa ng anak ko.
Mm-mm.
Tapos 'pag nakatrabaho po siya ng maayos, mag pasusuportahan niya na lang po kaming dalawa.
Salamat. Oo, yun ang pinakamaganda, no?
Opo.
Tapos ano, ah, gaya ng sinabi ko sa'yo, pag ah, gusto mong pumunta doon, umuwi, basta magpaalam ka lang sa amin. Huwag kang aalis na hindi namin alam.
Opo.
Para hindi kami ano, ha? Para hindi kami mag-worry.
Opo.
Malaya ka anytime gusto mong pumunta, tapos pagpapasok ka. Kung ano yung mga pangangailangan mo dito, magsabi ka, no?
Opo.
Para matulungan ka namin. Ay, ano yan? Baka dididi na.
Nagugutom na po kakalaro.
O, sige, talikod ka muna. Didi ka muna. Takpan mo. Ayan. Okay. Unti-unti, tapos kung ano yung mga pangangailangan, yung kailangan mo talaga, kailangan, kailangan, sasabihin mo sa akin, ha? Magsabi ka lang. Gaya ng sinabi ko, huwag kang mahiya.
Opo.
Ang kasama mo lagi dito, sila Sam, tsaka si Rob, no? Pero everyday napasyal ako dito. Nawala man ako isang araw lang, no?
Opo.
Kinabukasan nandito ako ulit. Okay? Oh. Ay, naku, sa kulit talaga ni Jamaica. Ha? Ang liit-liit, pero ang kulit-kulit. No? Ito yung mga ano, kakulitan ng bata talaga, iwasan na hindi mauntog, ha? So, paano? Aalis na ako. Ingat kayo dito, ha?
Opo.
Okay. Sana maging uh, komportable ka dito. Okay?
Opo.
Ayan. Pero syempre, bago tayo aalis, ayan mga kababayan, papasalamat po ako sa mga tumutulong, lalong-lalo na po sa nagbigay ng uh, stroller ni Jawai, Jamaica. Ayan. Syempre, uh, sa Team Rise Above. Ayan, maraming maraming salamat po sa stroller at saka kay Sweet Charm na nagbigay ng damit. Ayan, maraming maraming salamat. Syempre, mga O F W natin na nasa abroad. Ayan, mga maraming maraming salamat po. Ay, mga followers natin, maraming maraming salamat po. Ayan, sa mga nagpapakulay, nagpapamember, maraming maraming salamat po. At kung sakali man mga kababayan na naibigan nyo, nagustuhan nyo po yung mga videos na ginagawa ng Team Daddy Frankie, ay uh, uh, maglalambing po ako. Eh, sa mga hindi pa nakapollow, uh, follow nyo po ang YouTube channel ni Daddy Frankie at uh, ang ating Facebook page. Nang sa ganoon ay mas makatulong pa tayo. Ayan, pasalamat tayo sa ano, uh, sa mga tumutulong sa atin.
Maraming maraming salamat po sa ano po, Team Rise Above po, sa pagbigay po ng stroller at damit po sa amin, pati po sa anak ko, pati po sa mga O F W po.
Salamat din po pati po sa team po ni Daddy Frankie sa pagtulong po sa amin at sa pagkupkop po sa amin dito sa shelter at sa pagbigay din po ng mga kailangan po namin.
Mm-mm.
Salamat po ng madami.
Yan. So, thank you so much. Thank you kay God. Kasi andito na siya, hindi na siya ano. O, hindi ko sinasabing hindi ka magtitinda or magninegosyo. Napaka-importante yon. Pero sa sitwasyon ngayon, uh, focus ka muna sa anak mo.
Apo. Apo.
Focus ka muna sa pag-aaral mo, no? So, tapos yun. Uh, sana darating yung panahon na makausap ko yung asawa mo. Bigyan ko siya sana ng advice, no? So mga kababayan, ah, nagsabi na rin ako kay Angel na gusto kong makausap ang asawa niya, pero sabi niya is hindi pa siya ready. So hindi natin sila pwedeng pwersahin. At uh, ang amin lang mga kababayan, gusto natin mapaganda. Ang pa, uh, paulit-ulit po sinasabi ni Daddy Frankie, yung mapaganda ang buhay nila, no? So kausapin mo rin yung asawa mo, ipaliwanag mo.
Apo.
Uh, pwede rin naman siyang pumasyal dito. Welcome siya dito kung anong gusto niya, no?
Apo.
Welcome siya dito. Tapos, pwede ka rin umuwi sa bahay niya, pwede ka rin pumunta doon, no?
Apo.
Wala akong ipinagbabawal. Ang akin lang gusto ko makatulong. Okay? O, ingat kayo dito.
Apo, thank you po.
Ha? Ah,
Ingat din po kayo sa pag-uwi niyo po, Daddy Frankie.
thank you so much. Ah, sige, sige, tara. Paalam din ako mga kababayan kay ano, kay Ate Nemi. Ayan, kasi ay, busy-busy si Ate Nemi. Nagluluto. Ate Nemi, where are you? Ito mga kababayan, luto ni Ate Nemi, oh. Ayan. Ayan. Ginisa. Tapos meron pa siyang ano, meron pa siyang inihaw na tilapia daw. Saan na siya? Nasa la. Ate Nemi! How are you?
I wanna speak that my friend is lizard.
Oh, ah, al- sino?
So make lizards.
Pinakain mo?
Lizard.
Lizard, saan?
Nandiyan ang kintab-kintab doon.
Saan?
Secret, dyan sa kawayan.
Pinakain mo sila? Ayan. May alaga din siya mga kababayan, sabi niya lizard. Toko yan eh. Ayan, nakita? Nakakatakot. Paano niya pinakain? Hindi naman kumakain ng kanin yan. Kulisap kinakain ng mga yan. Tara, paalam tayo. Bising-busy yan si Ate Nemi mga kababayan. Ate Nemi, ang laki naman ng kitchen mo. <laughs> Ang haba. Ha? Ang haba. Okay na, bango-bango pa ng niluluto niya. So Ate Nemi, alis na ulit ako.
Bakit?
Uuwi na ako sa bahay.
Bye-bye.
Babalik ako sa Makati, pero bukas nandito ulit ako. Okay? Ingat kayo dito, ha?
Okay.
Oh, very good. Ang sipag-sipag ni Ate Nemi, mga kababayan, no?
Hindi, kailangan yun. Obligasyon ko to dito eh.
Ha?
Obligasyon ko rin eh.
Oo, oo, obligasyon. Pero huwag mo muna masyadong pagurin sarili mo, ha?
Okay, fine. Whatever. I finish this.
Ware.
I relaxing.
Ha? Oo, pag, ah, pag, pag natapos mo, magre-relax.
Okay? Pag finish. Pag finish, yeah.
Hmm.
Sige, salamat ha. Ingat ka dito.
Bye! Thank you po very much, Daddy Frankie.
Oh, thank you. Oh. Ano pa ang request mo?
That's for your blessing.
Yung shampoo mo, meron ka pa?
Shampoo, Colgate.
Col ah, Colgate tsaka shampoo kailangan.
Opo.
Oh, sige, sige, bibili tayo, ha?
Okay.
Okay. Sige, ang sarap ng ulam, sarap ng gulay.
Tsaka yung ano, yung Joy.
Ah, Joy, panghugas ng plato.
Yes, yung mura lang naman yun.
Oh, sige, sige.
Nasa, nasa twenty-five, twenty-eight lang yun.
Magkano ba yon? twenty-five.
Malaki na yun.
Ah, oo, sige.
Kaya ko nang i-adjust yun pagdating sa ganyan, lagyan ko ng konting tubig.
Ay, wow. O, para makat...
Hindi, ibinabudget ko rin yun.
Bena-budget mo.
Siyempre.
Hmm. Anong pa, anong rekado yan? May baboy din ba yan?
Yes, pork.
Ah, may pork. Sahog niya.
Siyempre.
Wow. Tataba yung mga kasama mo dito niyan.
Hindi, mataba nga din ako. <laughs> Mataba yung puso kasi gawa ninyo.
<laughs>
That's proof when I see you again.
Oo. Ayan. Diyan ako bilib sa'yo, Ate Nemi.
Hindi, bilib ako sa'yo. Huwag mo na ako sabihin bilib ah.
Bilib.
Ako, kailangan ko itong gawin para sa inyo rin.
Ayun, oo. Salamat naman.
Pinapakita ko yung ano, my goodness!
Yan. Napaka, ano mga kababayan kasi Ate Nemi marunong mag-appreciate, no?
Ah, God is to favor to all of us. Oh, syempre, lahat tayo, na-appreciate ko yun.
Na-appreciate niya yung mga ginagawa natin. Sana tuloy-tuloy lang tayo.
Oh, syempre.
Ayan, maraming maraming salamat po. So, ayan mga kababayan, pansamantala magpapaalam ang inyong lingkod po. Ayan, Daddy Frankie po from Pangasinan, anak ng Pangasinan. I love you all and God bless.
Ayan, so mga kababayan, no, ah, wala pa si Ate Nemi dito. And nagpaalam siya kanina na bibili lang daw siya. So, imposible naman lumaya siya kasi andito pa yung mga gamit niya eh. Ayan po. Andiyan pa yung mga unan, gamit niya. Pero kasi six thirty na, wala pa rin siya. Ayun, nagpaalam siya kanina sa akin, mga alas kwatro yata yun or mga alas singko. Hanggang ngayon, di pa rin siya nakakabalik dito sa shelter. Hinihintay ko siya kanina pa eh. Baka bala ko ng ikutan maya-maya. So yun guys, no, wala pa rin si Ate Nemi. And baka ikutan ko na siya. Ayan no, naabutan na ako ng ulan sa labas sa paghahanap. Ayan. So medyo tumila na yung ulan and kanina pa ako dito naghihintay. Wala talaga si Ate Nemi, hindi pa nabalik. So ayan guys, si Ate Nemi.
Nabasa tuloy ako.
Ano oras ka nakauwi?
Tumapos yung ano.
Ano oras ka nakauwi?
Kanina-kanina, mga five minutes.
Anong binili mo?
Ayun o!
Saan? Patingin nga.
Mga damit. Mga damit, tsaka yung tsaka yung pang sopas.
Hinihintay ka nila Daddy Frankie.
Pang sopas saka pang pasta. Ay ko, hindi na ako mag ano, hindi na ako maningil kay daddy, ano. To, gusto ko magkaon na rin.
Gusto mo magkaon yan?
Oo. Oh. Ayun. Yan ang binili ko. Repolyo, panglahok. Sabi ko sa kanila eh.
Panglahok, yan.
Tokwa, ayan, mantika, why?
Oo, oh, sasend natin kay Daddy Frankie to. <laughs> Saan pa? Ayan, namalengke ka.
Sa akin nga yan eh, pera ko ay. Oo.
Magkano binigay sa'yo ni Daddy Frankie? Parang ang dami mo nabili.
Ay, di ba may utang sa akin two fifty?
two fifty.
Nibigay niya sa akin. Oh.
Ah. Saan pa?
Ano yan?
<laughs> Namalengke ka pala.
Oh, ayan ang pera ko para katunayan ni sukli. Oh, ayan ang sukli ko, oh.
<laughs> Oo.
Kita na? Oh, damit, magaganda.
Ano pa yan? Mga damit.
Oh, siyempre.
No?
Okay na?
Okay na, nag-alala.
Diyos ko, day.
Baka naligaw ka kung saan. Kaya hinanap kita.
Oh, tulong din ako mag-drive.
Oh, ayan guys, mga binili. <laughs> Namalengke siya. Ano to, macaroni?
Oo, pang pasta tsaka pang sopas.
Tapos ito, mga damit niya daw. Panty tsaka bra.
Ah, wala ngang bray. Saan tuloy ako napunta?
Oh. <laughs> Ay, nabasa ko.
Ay!
<laughs>
<laughs> Ay, magano ka na, magbuhos ka.
Kakaligo ko lang. So, ayan guys, nandito na si Ate Nemi ulit.
Oo na. Ay, nako.
Oo.
Okay na.
Ano sabi mo kay Daddy Frankie?
Daddy!
Ah.
I'm so sorry, pero okay na. Dalawang daan ni ano ko. Okay na sa akin, magkakain kami ni sopa tsaka pasta.
Oo. <laughs>
Sagot ko na yun. Don't worry, Daddy Frankie.
Okay. So, ayan guys, si Ate Nemi nandito.
Bye!
Bye-bye. <laughs>